Sa ibang balita, patay ang isang senior citizen na barangay tanod sa Rodriguez, Rizal matapos tagain ng isang lalaki. Ang insidente, kinunan pa ng video ng suspect na kalaunay na aresto. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Inayos pa ng lalaking ito ang anggulo ng kanyang cellphone bago pumwesto sa harap ng barangay tanod na tila na knockout na matapos makainom sa isang tindahan sa barangay San Rafael Rodriguez, Rizal nitong Miyerkules ng madaling araw. Ang lalaki biglang buwelo habang hawak ang bolo at pinagtataga ang 68 anyos na tanod. Hindi nakapalag ang tanod hanggang sa nawala na siya ng malay. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero idiniklarang dead on arrival ayon sa pulisya.
Madaming taga po doon sa liig po na ating nakita. No? Mga anim na taga.
Sa tulong ng mga saksi sa lugar, naaresto ang 33 anyos na suspect sa barangay San Isidro.
Sabi nga ay boryong lang yung suspect natin at nakainom nga nung nangyaring yon. At wala tayong nakitang motibo kundi talagang napagtripan lang talaga.
Aminado ang suspect sa krimen, pero depensa niya.
Minura niya po yung ano ko, yung pinsan ko po. Tsaka binastos niya na rin yung panganay kong anak eh. Nakainom na ho siya tapos nagsuntukan ho kami dalawa. Sa labas ho ng tindahan. Sa pagmumura niya sa akin,
Sisikapin pa namin kunin ang panig ng kaanak ng biktima. Na-recover sa crime scene ang bolo na ginamit sa krimen. Nakuha naman sa suspect ang cellphone na pinang-video niya habang nananaga.
Nakita natin mayroon na sa mga social media. Sa ating pag-imbestiga na parang naka-upload na doon sa kanya.
sinabi niya naman ho sa akin na videoan ko siya eh. Hindi ko pinost yun.
Reklamong murder ang kinahaharap ng suspect na nakapiit sa custodial facility ng Rodriguez Municipal Police. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mahigit 1,000 ang inilikas sa Balanga, Bataan dahil sa pananalasa ng Bagyong Emong. Baha pa rin sa ilang barangay na sinabayan pa ng high tide. At may ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Raffy, kung sa nakalipas na magdamag ay naging malakas ang hangin na may tuloy-tuloy na pag-ulan dito sa may Balanga City sa Bataan. Ngayong umaga, medyo sumisilip na ang araw. Bagamat nariyan pa rin ang panakanakang pag-ulan. Wala pa rin ang pasok sa buong Bataan, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan itong mga nakaraang araw, sani ng habagat na sinamahan pa ng high tide, partikular sa ilang lugar dito sa Balanga. Kaya naman hanggang pasadahan namin kanina, binabaha pa rin ang ilang area ng barangay Porto Rivas, Itaas at Ibaba, Porto Rivas Lote at Barangay Tortugas na nakaranas na rin ng pagbaha. Hindi bababa sa 1,305 individuals o 358 families ang nailikas na bunsod ng masungit na panahon. Ilan sa may mga pinakamaraming inilikas ay dito sa Cupang Integrated School kung saan nakapirme ang mahigit 100 pamilya.
Sanay na raw sa baha ang mga taga-Balanga, kaya marami pa rin daw ang nanatili sa kanilang mga tirahan. Pero yung mga kasamang matatanda at mga bata, di na raw nagbakasakali pa. Pagtitiyak naman ng mga nakausap natin sa CSWD ng Bataan, may mga sapat pa rin silang supply ng relief goods sa mga sandaling ito. Raffy?
Maraming salamat, Oscar Oida. Samantala, nasira ng malalaking alon ang ilang kubo at bahagi ng kalsada sa tabing dagat sa San Antonio, Zambales. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Darlene Cay. Darlene?
Raffy, sa mga oras na ito, maaliwalas yung panahon pero mayat maya ipabugso-bugso pa rin yung malakas na ulan na sinasabayan ng malakas na hangin. Bukod dyan, yung nararanasan dito ay malalaki at matataas na alon tulad na lang nung nakikita nyo dito sa aking likuran na nararanasan namin sa baybayin ng Barangay San Miguel. Nakataas ngayon ang storm surge warning dito sa buong probinsya ng Zambales. Ayon sa PAGASA, maaaring umabot sa 1 to 2 meters ang daluyong. Kitang-kita yan dito nga sa kinatatayuan ko sa Barangay San Miguel. Sa katunayan, itong nakalipas na araw ay maraming kubo ang na-washout dito. Sinira ng mga alon na dala ng Bagyong Crising at Bagyong Dante ang 6 na hilera ng mga kubo rito sa Purok 2B sa Barangay San Miguel. Humigit kumulang yan na 30 kubo na pinarerentahan ng mga residente sa mga turistang dumarayo rito. Hirap tuloy yung mga residente na nawala ng kabuhayan at bukod dyan, bahagi rin ng coastal road dito sa barangay ang winasak ng malalaking alon. Pansamantala muna yung isinara sa mga motorista. Raffy, ayon doon sa San Antonio LGU, bawal na muna yung mangisda at bawal na rin yung tourism activities tulad na lang ng paliligo sa dagat at yung mga bangka na magsasakay ng mga turista dahil nga dito sa nararanasang taas ng alon at sama ng panahon. Yan yung latest mula rito sa San Antonio, Zambales. Balik sa'yo, Raffy.
Darlene, yung inyong ipinakita na nasirang retaining wall, ngayon lang ba yan nasira o nasira na yan before at lumala lang?
Raffy, nakausap natin yung punong barangay ng Barangay San Miguel. Actually, pangatlong beses na raw ito na nasira itong bahagi ng coastal road dito. Pero itong particular na damage ay nangyari noong nakaraang linggo pa, noong Bagyong Crising. Kaya ang nangyari dito ngayon, hindi madaanan yung bahagi ng coastal road. Temporarily closed yan para sa mga residente at sa mga motorista. At sabi ng punong barangay, nasa 30 meters daw yung bahagi ng kalsada na nasira. Pero kahapon yon. Kagabi, dahil napakalakas pa rin ng ulan at hangin na sinabayan ng matataas na alon, eh merong bagong damage at yan yung for assessment pa ng local officials, Raffy.
Darlene, may alternatibong dadaanan naman yung mga nakatira dyan sa lugar na yan?
Yes, Raffy, may alternatibong daraanan at may mga nakabantay na barangay officials at mga kawani ng barangay dito sa area para abisuhan yung mga motorista na dumaan muna sa ibang bahagi ng kalsada.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Darlene Cay.
Pumanaw sa edad na 71 ang dating American professional wrestler na si Terry Bollea o mas kilala bilang Hulk Hogan. Kinumpirma yan ng World Wrestling Entertainment kung saan nakilala si Hogan. Ayon sa Florida Police, rumesponde sila sa bahay ng dating wrestler matapos makatanggap ng tawag na na-cardiac arrest siya. Sa ospital na siya idiniklarang pumanaw. Noong 80s, naging tanyag si Hogan at naging world champion. Nakiramay ang fans at ilang kaibigan sa kanyang pagkamatay, kabilang si US President Donald Trump na kanyang sinuportahan sa nagdaang presidential elections.
Ito ang GMA Regional TV News.
Nawala ng tirahan ang ilang residente sa Iloilo at Antique dahil sa masamang panahon. Cecil, anong nangyari?
Raffy, sinira ng malalakas na alon na dulot ng masamang panahon ang kanilang mga bahay. Aabot sa 300 pamilya sa isang coastal area sa Arevalo District, Iloilo City ang naapektuhan. Gawa sa kahoy ang ilan sa mga bahay. Kanya-kanyang salba ng mga gamit ang mga residente. Kasama rin sa mga tinangay ng tubig ang ilang basura. Sa Hamtic Antique, 10 bahay naman ang nasira. Binayo rin ng malalakas na alon ang mga naturang bahay sa Barangay Malandog. Sa evacuation center muna nanunuluyan ang mga apektadong pamilya. Patay ang isang batang lalaki matapos magkasunog sa Talitay, Maguindanao del Norte. Ayon sa investigasyon, natrap ang 8 taong gulang na bata sa loob ng nasusunog nilang bahay sa Barangay Poblasyon. Sabi ng nanay ng bata, naiwan niya ang nooy natutulog na anak dahil lumabas agad siya nang magkasunog. Naapula ang apoy matapos ang halos isang oras. Sa tala ng mga otoridad, 5 pamilya ang apektado ng sunog. Nasa mahigit 900,000 piso naman ang tinatayang halaga ng pinsala. Inaalam pa ang sanhi ng apoy.
Update tayo sa lagay ng panahon matapos dalawang beses na maglandfall ang Bagyong Emong. Kausapin natin si PAGASA Weather Specialist Dr. John Manalo. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po at salamat po, Sir Raffy.
Humihina na po yung Bagyong Emong matapos dalawang beses na maglandfall. Ibig sabihin ba nito ay nabawasan na rin yung peligrong dala nito?
Yes po, Sir Raffy, no? At kung pagbabasihan natin yung ating nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal from 4 kahapon, ngayon ang pinakamataas na lang natin na nakataas ay signal number 2 at nakafocus lang yan doon sa northwestern part ng Luzon.
Hanggang kailan po ito makakaapekto sa bansa?
Sa mga susunod na oras ay sa kasalukuyan po kasi itong galaw nitong si Bagyong Emong ay medyo may kabilisan, 40 kilometers per hour. At pag nagtuloy-tuloy po yan ay baka bukas na, base sa ating forecast track, no, bukas ng umaga ay nasa boundary na ito ng Philippine Area of Responsibility at mas hihina pa ito. From tropical storm, magiging tropical depression ito. At bukas ng tanghali, kung di talaga magbabago itong bilis niya at yung track niya na tatahakin, ay magiging low pressure area na ito paglabas niya ng PAR bukas.
Eh dito po sa Metro Manila, ano po yung dahilan ng pabugso-bugso pa rin mga pag-ulan?
Southwest monsoon po, no, or habagat yung main na nagko-contribute kaya tayo nagkakaranas ng mga pag-ulan. At actually, ngayon ay nakataas pa rin tayo sa yellow rainfall warning dito sa Metro Manila.
Eh kapag nakalabas na po yung Bagyong Emong, magpapatuloy pa ba yung pagpapaulan ng hangin habagat?
Yes po, magtutuloy-tuloy pa rin po yung mga pag-ulan natin. Mababawasan lang po in terms of intensity or sa dami ng pag-ulan, pero nandun pa rin po yung mga panakanakang pag-ulan natin.
Opo, eh, isang linggo nang suspendido yung klase. Ano ang tsansa na gaganda na yung panahon ngayong weekend at sa mga susunod pong linggo?
Ngayong weekend po ay magiging maulap pa rin yung ating kalangitan. Nandun pa rin yung mga pag-ulan. At next week ay bahagyang mas mababawasan pero magiging maulap pa rin po dahil sa hanging habagat. May dala po kasi ng moisture ito kaya patuloy pa rin tayo makakaranas ng mga pag-ulan. Pero by Thursday, nakikita natin, no, sa ating mga weather models na nababawasan na yung mga intensity ng mga pag-ulan na ito.
May mga nakikita pa ba kayong ibang weather disturbance na nasa labas ng ating PAR na pwede makaapekto po sa atin?
Yes po, no, meron tayong nakikita sa labas ng Philippine Area of Responsibility pero yung track niya ay pa-northward at hindi natin nakikita na papasok ito sa Philippine Area of Responsibility.
Okay, maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Dr. John Manalo. Kaunti na lang, babagsak na sa ilog ang bahagi ng tindahan na yan sa Lubao, Pampanga. Sa mga kuha ng aking drone, kitang nilalamon ng rumaragas ang tubig sa dam ang bahagi ng dike kasunod ng mga pag-ulan. Nagpalagay naman ng sandbags ang local officials pero inaanod lang din. Lumikas na ang ilang nakatira malapit sa dike. Kung tuluyan daw itong bibigay, mahigit 30,000 pamilya ang posibleng maperwisyo ng pagbaha. Inatasan na ang DPWH na para gumawa ng paraan para hindi tuluyang gumuho ang dike.